Good evening, guys. Gagawa po tayo ngayon ng lumpiang Shanghai. Ito. Lagyan ko ng Eden cheese. Tapos, ito yun o. Na-mix-mix ko na yung sibuyas, bawang, Eden cheese, pork, at saka itlog. Yan o. Babalot na tayo. Ito. Ganyan. Pang sarili, kaya kahit malaki, okay lang. Mahaba, wag lang makapal. Matagal maluluto. Wala lang. Namiss ko lang ang lumpia. Tsaka paborito din ng aking dalaga. Tapos, nagawa kasi ako ng ano, turon. Nagawa din ako ng turon. Yan o. Gawa ako ng turon. Ito na lang yung natira. Yan o. Turon. Ito na lang yung natira. Hindi na crunchy. Yummy. Tapos mamaya, lumpia. Yan. Yan. Hindi ko masyadong kakapalan. Kasi susunog. Tagal maluluto. Pang sarili lang. Pang sarili lang. Yan, today's video, ang aking lumpia, balot na. Good evening, bye-bye. Lulutuin na lang.